Yan po tayo po nakasaklang ng ating kawali at tayo po papait ng ating langis. Tayo po magpiprito. Tayo po magluluto ng sweet and sour.
Alas talaga.
Yan po tayo po magsasaklang na. Okay. Laki pala, aray ko.
Yeah.
Yan po yung isda aking piniprito. Ayan. Magsasak nga ulit ng isda.
Flashlight.
Eh. Yan po natin na po aahunin. Okay na ito.
Kuya, kayo nga hindi
Aray ko.
Wala na tuloy.
Ay, maghihilis na ng pekado. Ano pagka na ganito lang?
Ay, kunya, pinindot ito.
Pino.
Tama na eh.
Umalis ka diyan.
Ganito lang.
Pag pinindot ito, papapasukin ko. Kunyari, ako daw yung aso. Nakahanap daw kayo ng tuta na mabait. Punta niyo ba?
Bangon pa rito.
Huwag mong kagatin.
Ito po yung ating prito. Sarap.
Ang ating Bilisan mo na ito.
Lang. Hala, natumba na.
Na tayo pinag-ilis na ng lara.
Yan lang.
Ito lang.
Tama na yan.
Wait lang po.
Pwede mo hatiin sa gitna.
Ayan ka, Dustin.
Huwag na.
Sarap!
Ay, parang maganda yung hilis mo sa gitna.
Ayoko naman.
Hatiin.
Oo.
Kaya, di ba?
Parang paheres.
Ito ah.
Yan. Yan. Paheres mo. Pagkahilis.
Ang bait naman ni Dustin.
Yan.
Ang papahingi. Oo nga. Eh, kunyari, hindi madali hindi ako ng kilay. Hindi pa daw ako marunong Tapos na po!
Dito.
Aba, oh. Dahil mo na sa loob kay kuya.
Pero matanda ako. Nagpapagod daw ako.
Tapos, style nito ah.
Dito mo daw ilagay yung... Dito mo daw ilagay si Lolo. Diyan ka lang!
At yan po tayo po mag-style lang po natin ating carrots ng flower po ang style.
Mga apat lang ay okay na.
Yung ito yung kanan, yung kanan. Yung kanan. Ito yung pingita. Ano?
Mapapala ka naman ng kain ni Gio na yan.
Tama natin ito, honey.
Pwede.
Huwag kang sira mo na siya. Kunyari, hindi mo daw sinasarahan. At sinasarahan. Pero hindi makawala.
Siyang hilisin.
Paano ko yan?
Pakita mo.
Hirap.
Hindi kaya mong buksan.
Hirap.
Buksan ka naman.
Flowers.
Hawakan mo naman ito.
Hirap itong ating kutsilyo.
Kuha ka medyo malaki na kutsilyo. Medyo malaki-laki.
Huwag mo kainin.
Maliit yung kutsilyo mo eh. Yan.
Ito kaya ba?
Una, una.
Hindi pa ako din. Tayo dito magkakain. Ah, sige. Ay, tayo magkain. Alagaan mo yung kuwan, yung tuta. Hindi! Ito si Daddy, si Baby. Ito ko yung tuta.
Lagyan mo na sa pinggan, mahal.
Dito tayo
Doon.
tumuyo. Kasi ako ganito yung pangunguya ng kuwan. Ito. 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 Ito.
Tayo mag-ilis din ng sibuyas na ating pantaping sa ibabaw. Pagilid po na.
Hey, ikaw din nanganggat. Ten. Ako din tutulog mo. Sige. Yung kulay pink na lang.
Kunin mo na yung mga bilog-bilog at yung ano rin pang sama sa gisa.
Yung kulay pink. Hindi nangangagat.
Ay.
Ano ako ko. Pumasok daw ako sa bigla daw ako River!
Ang tanong tayo sibuyas. Para magigisa na. Sibuyas. Ay, ito si Lara mo na yun.
Ayan.
At ilalagay na po ito natin itong sweet chili sauce.
Ating carrots.
Hindi mo lalabog yung ating lara.
Tubig.
Hindi, lagay mo na siya. Ito. Oh.
Ay, marap. Ang kita. Maasim pala yun.
Maasim talaga yun. Suka na yun. Kahit ilahat mo.
Ano yung ketchup?
Mm.
Ito, lagyan po natin ito lara. Saka ito ating pinya.
Yan, paluin mo. Mahila, hilaw.
Tapos lalo may umasim pat gawa ng pinya.
Ha?
Umasim pat gawa ng pinya.
Hindi.
Pagluto ng ating sauce ng ating isda, na sweet and sour. Tama na ito.
Mm.
Bakit na po lalagyan ng sauce?
Tayo po'y magpapahingi na sa ating kapitbahay. Wow, may sauce mo lagyan mo na pati ano, yung sabaw-sabaw, yung pinya. Aba, ay sa restaurant na, <laughs> mahal ng order na yan. <laughs> Yung ating isda, ano.
Para naman gusto mo pabayadan.
Aba, hindi. Hindi, ibig sabihin yung ating isda mamahalin.
<laughs> Ha?
Okay na.
Gusto mo ba ito pabayadan?
Okay, Madin, bigay mo. Sige, bigyan na.
Nga din.
Yan, babay natin si Madin.
Nakatambay nakaulam pa. Salamat. <laughs> Salamat po. Nakatambay na.
Wow, sarap!
Ah.
Thank you so much! May ulam na ako. Kakain ako mamaya.
Eh, para lang sa iyo talaga yan. At isang pa lang.
Kakain na ako.
Ay, kiwa, tika ko munti kaya kailangan pahingi ko.
Ako po'y bungi, pasensya na. Thank you ate, kuya. Thank you so much.
Ay, ito, gusto mo na ito?
Toppings, sibuyas.
Camping sa sibuyas lang. Namay ko na, malay sa mga kamay ko.
Okay na.
Thank you.
Ito.
Sa ating kamay, sa ating kamay.
Hindi masyado din Yan. Kain po. Gila.
Mama, ayos ko sa ano ko ah.
Ito. Harap mo na.
Aba.
Gila.
Ano po?
Kain. Kain po.
Kain po.
Kain po tayo.
Kain po tayo. Bah. Ayos mo ako na. Bah.
Oh. Hindi ba ako ito?
Yep.
Yan ako kasi. Doon ito ah.
Banakan ka ng karot.
Opo. Kain po tayo.
Papa, yung carrot po ay masusanta.
Ayos na. Masarap pala pag pinya.
Ayay.
Ah.
Masarap pag pinya. Ayun, ito yung luma.
Kain kanin.
Ba?
Mabasa ka. Hindi mo. Sige na. Hawakan mo dalawang kamay. Ubusin ang kanin, ha?
Hindi ko ito ubusin. Joke lang ito ubusin ko.
Kanin, anak. Kanin. Subo ng kanin. Hindi lang itlog. Kanin pati.
Mama, may ketchup pa.
Subo doon.
Ganun mahilig sa ketchup.
Ano kanin, ha? Sumubo ka ng kanin. Gio, Dustin. Dustin, nakain ka po ng kanin. Dustin. Susubo ka ng kanin. Subo ng kanin. Makunti lang ang laman. Yung egg.
Yung itlog po, masusanta. Ang itlog. Tanabay.
Ang sarap. Kanin, kanin.
Mabait po yung rabbit.
Ano?
Mabait po yung rabbit.
Mabait? Mabait ang rabbit. Hmm?
Bukas ito ito. Pagkain mo.
Yan naman, baka 3 minutes na.
Papa, ang kinakain po ng rabbit po ay carrots.
Oh. Carrots. Rabbit.
Rabbit.
Rabbit. Gusto ko po yung pakainin. Kung saan po nakakabili na yung rabbit?
Ano? Bayan.
Ay, bumili.
Gusto mo mag-alaga?
Opo. Kaya alaga ko.